Yan, yan po. Kita nyo, mga tanim na. Yan oh. Kita nyo naman oh. Mga tanim na sila oh. Ganda na oh. Oh. Kitang-kita ang tanim. Yan. Ito po ay ang Group four. Group four, ayan. Nakikita nyo yung mga ganda oh. Kita nyo naman oh. Nakikita nyo ang kanilang mga tanim. Meron din sila mga herbal plants. Ayan po. Pagandaan po dito, dati tinatapunan ng basura to. Ayan oh. Nakikita nyo naman, laging may ganyan. Bawal magtapon ng basura. Pero ngayon, tingnan nyo naman oh, ang ganda oh. Oh, yan ang ginawa ng ano, Barangay one oh nine. Na, meron kami. Hello po, magandang umaga po ma'am. Magandang umaga po sa inyo. Papababa. Dito ba kayo? Ah, okay po. Ah, okay po. <laughs> Ayan po, pakita nyo naman oh. Ang ganda na oh. Oho. Diba? Kita nyo naman. Kahit nasa syudad ka, pwede ka magtanim ng ganito. Diba? Kita nyo naman. Aanihin mo na lang yan. Malapit na ang ani yan. Ayan, kita nyo, ganda oh.